Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman sa inyo yung sekreto para mapakapal natin ang bulaklak ng ating mga bougainvillea. Di ba yung mga bougainvillea natin, namumulaklak pero hindi masyadong makapal. Dapat yung makapal, yung punong-puno pong mamulaklak. Yan ang gusto kong maipakita sa inyo at maituro ko sa inyo kung paano yung ating gagawin. Kagaya dito, nakita nyo, namumulaklak siya pero hindi punong-puno. Diba? O, kagaya din dito. Gagawa natin itong paraan para mapapuno natin ang bulaklak. Ganito lang ating gagawin. Dapat ito, yung mga ganito. Ito kasi yung pinakapat niya, di ba? Ito malayo na sa pot. Malayo na siya. Dapat ito, tanggalin na natin ito. At bawasan natin. Palitin siya natin ng konti para yung pagka nag-usbong siya dito, masiksik siya at pag namulaklak siya marami. Ganito lang ang gawin natin. Dapat bawasan natin dito. Ayan. Huwag tayo mahinayang doon sa mga bulaklak niya. Itriman natin dito para kasi nakita nyo, malayo na itong mga bulaklak niya, di ba? Tanggalin na natin dito. Ayan. Titira lang natin yung, alam nyo, pag titrim, ang una na natin pagbabatayan yung pinakapat niya. Kasi kung gusto natin na matrim ng maganda, pagbabatayan natin dito ang pinakapat niya. Kasi hindi natin masisiksik ang mga sanga nito, ang bulaklak nito, kung hindi natin siya mabawasan ng sanga. Kagaya dito, mahahaba na siya, di ba? Kahit may bulaklak yan, tanggalin na natin. Ayan, ganyan. Pag sa susunod na pamumulaklak, ito naman, sandali lang, yung 1 month, marami na siyang bulaklak. Ayun, di ba? Ang laki ng ginanda niya. Itong ganito, pwede natin tanggalin yung dulo. Pero hindi natin po sa puno, para dito kumapal dito. Nakita niyo yung sanga kapag ganyan. Para makumapal dyan. Ini-interest natin, kaya natin tiniriman, masiksik dito, mapuno. Kasi pagka napuno dyan ng mga sanga na maliliit, mga usbong, mapupuno natin yung bulaklak niya. Pag namulaklak, total namumulaklak na, di ba? Oh? Total may mga maliliit na, lalong dadami ang bulaklak nito. Ganyan lang gagawin natin, sisiksikin lang natin siya.
Itong isa naman na ito, sobra na ano, malayo na sa pot niya yung mga usbong niya, ayan. Kaya babawasan din natin siya para maganda. Para makapamulaklak siya ng gusto. Nabawasan din natin dito. Huwag kayo na ano, manghihinayang sa titriman nyo kasi mas gaganda naman yung mga bougainvillea nyo. Makikita ninyo, papakita ko sa inyo na ito mas gaganda. Basta dami ang bulaklak. Kaya nakita nyo, gumaganda na, di ba? So, ayan. Ito pa. Kasi ganito, ayan, ang ganda na ng mga bilog na siya, di ba? Ang dami natin nabawas, oh. Pwedeng pangtanim. Malapit lang kayo, papahingi ko na sa inyo. Kasi ganyan. Ganyan din ang ginawa ko dito sa dalawa dito. Makita nyo, yung mga kawa niya lumalabas, ayan. Hanyan lang. Na 3 months siya. Tingnan nyo, ang daming bulaklak, oh. Kahit yun, oh. Ang daming bulaklak, di ba? Oh. Kaya itong dalawa na to, ganito din ang mangyayari. Na-trim natin. Oh, lalo ito. Ito kasi hindi pa masyadong siksik yung mga dito niya, hindi pa buo, di ba? Kaya natin tinitriman para mabuo dyan, mag-usbong dyan, kumapal. Ito medyo buo na to. Kaya lang binawasan natin yung mga sobra-sobra dito sa baba. Ito namumulaklak na nga siya, oh. Yan, pagka yan, mas dadami ang ngayon ng bulaklak niyan sa gagawin natin. Papakita ko sa inyo yung gagawin natin. Tapos natin matriman, aabunuhan natin ngayon. Ayan, ang ganda na ng pagkakatrim, di ba? Total ito, malulusog naman. Ang ilalagay natin, papabulaklakin na natin. Pero ihahalo natin sa tubig para mas mabilis ang talab. Yung 1 month, talaga marami na siyang bulaklak. Ito yung 1-1-14 na ginagamit ko. Complete fertilizer. Merong brown ito, meron na white. Mabibili sa mga agricultural supply. Mura lang, wala pang 50 isang kilo. Mga 40, 30 plus lang ganyan. Isang kilo nito.
Lalagyan lang natin ng, turo ko sa inyo kung paano yung gagawin natin na pagmimix ng tubig. Pagka minimix kasi natin ng tubig, mas mabilis tumalab. Pwede din irekta dyan, pero konti lang naman lalagyan natin, dalawa lang. Pagka yung marami kasi yung mga nilalagyan ko, nirerekta-rekta ko lang, nilalagay ko sa mga gilid, tsaka ko dinidiligan. Pero dalawa lang naman lalagyan natin. Kuha tayo na isang punong-puno na ganito. Ganito karami, oh. Kasi dalawa yung lalagyan natin. Punong-puno lang na ganyan. Diba? Sobrang puno. Lalagyan natin ngayon ng 3 litro na tubig. Ito ay plain water lang ito. Ihahalo lang natin dyan. 3 litro lang. Malulusog naman ito, namumulaklak na. Yung isang kutsara, pagkakasyahin ko na sa dalawa. Kasi malulusog naman siya, saka nag-uumpisa na siyang mamulaklak. Ayan, may bulaklak na. Gawin lang natin, hahaluan lang natin maigi. Dapat ito, bago kayo mag-abono, dapat isang oras para malusaw. Kaya ito, ayan, nakita nyo, nalulusaw konti-konti pero marami pa doon sa ilalim. Ay, hintayin natin na malusaw. Oh, lusaw na. Ayan, oh, nakita nyo, oh. Kulay gatas na. Tingnan lang natin kung maigi kung meron pang buo-buo. Ito parang wala na. Hinintay ko kasi. Ngayon, ilalagay lang natin dito. Paghatiin na natin itong dalawa. Malulusog naman to, kaya lang bagong trim. Lalagyan natin ng triple 14 para dumami lalo yung bulaklak niya. Ayan lang. Isang litro. Dito ulit yung isa. Ito, ang kapal na ng ano nito eh. Talagang bonsai na bonsai na to eh. Siksik na. O, yun, ganun lang.
Ganun lang ang gagawin natin para mapabulaklak natin ng marami. Yung punong-puno. Ang ibig ko sabihin, mamumulaklak yan. Kung kahit hindi tayo mag-trim, pero hindi natin makikita yung punong-puno siya ng bulaklak. Ayan, mapupuno na ang bulaklak niya kagaya dito. Ito mga bulaklak na to kasi nakita natin na nag-uumpisa na rin. Ayan. Mas dadami na yung bulaklak niyan. Mabibilisan siya. Magkakagaya siya dyan sa dalawa na yan. Ganyan karami ang bulaklak. Ito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo mga video. Pag nagustuhan niyo ang video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye.